For today's vlog, magluluto tayo ng fish fillet. Yehey! Binigyan kami ng lapu-lapu saka tilapia. At naisip ng asawa ko na ipagluto kami ng fish fillet. Yan ang advantage pag kusinero ang asawa mo kasi nagagawa niyang bongga at mukhang mamahalin ang ulam kahit mura lang at madalas pa nga libre lang. In short, para kami naka-dine in sa restaurant lagi. Kaya para makatipid ka, tara at samahan mo ako para sa susunod ay mailuto mo rin ito sa mga mahal mo sa buhay. Bakit ka pa bibili ng mahal kung pwede ka naman magluto ng mura lang ang magagastos pero lasa at mukhang mamahalin naman? Diskarte ang tawag dyan, mga loves! Sinimula na nga ng asawa ko na i-fillet ang mga isda. At syempre may magre-react dyan. "Ang hirap naman yan, iprito ko na lang." Oops! Teka lang, mga loves, lahat naman na pag-aaralan at magandang i-challenge natin ang ating sarili paminsan-minsan. Ito lang naman ang medyo matrabaho na part, pero pagkatapos na i-fillet na, ay easy-easy na lang ang next steps, mga loves. Ganun talaga pag family is love, kaya kailangan natin talaga mag-effort ng konti para mapasaya natin ang ating mga minamahal. Pag gusto mo naman ang ginagawa mo, maraming paraan yan. Wala na mga what if, what if. At dahil para sa amin, food is life, ay itotodo na namin to para sa happy tummy journey namin, mga loves. At na-fillet na lahat. Tinimplahan natin siya ng kalamansi para mawala ang lansa at naglagay rin tayo ng asin at paminta para manuot ang lasa. I-chill lang natin yan ng saglit habang hinahanda naman natin ang ating mga sangkap para sa ating crispy fry fish fillet. Yay! Malapit na, malapit na! At naghanda tayo ng isang itlog, harina, salt and pepper to taste. At i-mix lang natin yan lahat. At syempre, naghanda rin tayo ng breadcrumbs dyan para sa finishing touches bago natin i-fry ang ating fish fillet. So, ayan. Ready ready na yung breadcrumbs. Ididip lang natin yan siya dyan. I-roll lang natin siya. At ulitin lang natin para sa rest ng ating mga fish fillet. At nakikita-kita ko na na malamang mapapa-extra rice talaga kami nito mamaya. So ayan, madali na lang siyang gawin. Sabi ko naman kanina na yun lang yung mahirap na part, yung pag-fillet. Pero pag na-fillet na siya is easy-easy na nga lang. So ayan, ready na ang ating mga fish fillet to fry. At tingnan mo naman yung view sa labas. Napakaganda yung araw natin today. At nag-prepare na nga tayo ng ating pagpiprituhan.